Bagong pangalan, same dog, a different color. Nilagay nila sa BICAM. Eh, yung mga senador naman, talagang hindi mapigil ang ambisyon. Alam niyo, itong ambisyon na para sa twenty twenty-eight, ito talaga ang nagda-drive ng pagnanakaw ng mga senador at mga congressman eh. Oo, kagaya niya ni uh, Risa Hontiveros, nag-deny siya na wala siya insertion. Sabi niya amendment. O sabi ni Frank Drilon, parehas lang yun. Kasi galing yung appropriations bill sa House, tapos pagdating dyan sa bicameral, uh, eh, nagdadagdag kayo. Eh, hindi nga nagbabawas eh, nagdadagdag kayo. Eh, insertion yun. Kaya hindi niya pwedeng ma-deny yan ni Risa Hontiveros. Siya mismo, meron din siyang billion-billion na insertion. Ang tanong dyan, saan yun napunta? Si Grace Poe. Hindi siya pwedeng magsabi na hindi niya alam yun sa twenty twenty-five na, na G A A. Eh kasi chair siya ng, ng finance. Sabihin, tanga siya. Hindi siya nag, nag-aral niyan. Eh, si Zaldy Co lang lahat ang gumalaw noon. Aba, imposible naman. Lalo na pat may party list siya. Yung panday-panday party list na anak niya nakaupo ngayon. Yan ang problema. Lahat sila, may mga political sila na plano. Oh, like Risa Hontiveros plans to be, to run for president. Eh di nag-insertion. Yung kanyang mga, ano yun, mga M A I P, mga, may, mga financial assistance. Ang balita ko, naka-parking lang muna sa D S W D dahil sa twenty twenty-eight na niya ipamimigay. Itong lahat ng mga political na ambisyon, ito ang nagda-drive sa mga taong yan para uh, hindi sila ano, tuwid. They are not uh, upright people. So, we have an interest in calling them out.
Mm.
Wala akong personalan dito. Kilala ko din yan si Risa Hontiveros eh. Noong aktivista pa yan, ninakip yan dun sa Camp Karingal, tinawag ako ni Eta Rosales, eh, abogado sa kanila. Hindi nga ako, may, may iba nga silang abogado pagdating doon, pero nandun ako. Uh, At tinawag nila ako. Ang ibig kong sabihin, hindi ito personalan. Ang ayaw ko lang yung magpanggap kayo, wala kayong insertion na meron naman. Ah, lalo na yan si Grace Poe. Dapat panagutin yan. Dapat i-investigate yan ng ombudsman. Kasi chair siya ng Finance Committee at may sarili din siyang insertion doon, sigurado. Eh, dapat po bawal na yung mga insertion-insertion na yan.
Kasi dumaan na sa House tapos dadaan na sa uh, bago ipasa ng mga ano mag, ng senador, magba-bicam. Dapat tinitingnan nila kung o tama ba tong mga to, ganitong mga project na ito, kailangan ba ito? Ito ba ay ayon sa mga projection ng NEDA? O na maka-generate ba ito ng employment yung mga uh, infrastructure projects na ito at <clears throat> at makatulong sa sa development ng economy kagaya ng mga farm to market roads, tulay, yung yung uh, mga uh, mga auto, automated uh, na mga ano improvements, mga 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 ano mga mga <clears throat> sementadong uh, daan. At uh, i- yan na lang po dapat i-focus nila. Yung hindi mananakawan naman po ang kaban ng bayan. Eh sila din naman eh. Pagdating sa kanila, aba kanya-kanya. Sabi ko nga po, di ba? Olympic Games, <laughs> pabilisan ng ano, ng insertion, pabilisan ng ng kon, kon, ano, uh, funding trading, kita nyo dyan sa House of Reps.
Hmm.
Yung nakakahiya kayo dyan.